Naisip na lulutuin sa mga mahal na bilihin. Ito na lang yung napag-isipan ko nga lutuin. Yung uh, mag-seafoods na lang at saka talbos. <laughs> At least eh, makuan pa ito sa ano natin guys. Masarap, masarap din ito guys sa panluto. Kahit eh, wala nang ang gisa-gisa. Diba? Tubig lang pinakuluan na nito. Kaya man, panoorin nyo hanggang dulo ng videos ko. Makilala naman ito. Kaya panoorin nyo siya guys. Araw, welcome to Rollzsalvador channel. Ito siya guys, ang pinagkabalan ko sa araw na ito. Magandang umaga sa inyong lahat. <laughs> Saka magandang tanghali na rin, tanghali na rin pala. Ito sa guys, nag nagluto ako ng ano, uh, seafoods. Uh, halo-halong seafoods to guys. Yan, pinaghati ko yung ano, oh yun, at saka yung isda na ano, sapsap guys. Yan. At saka meron siyang plus na ano, hipon. Yan. Anim na piraso yan siya guys. Para kasi wala na ko ibang naisipan pa nga lulutuin kasi napakamahal nga ng bilhin. Yan siya guys, oh. Yan, yan ang hinalo ko lang siya guys sa uh, kamyas, saka kamatis, sibuyas, at saka luya. Yun. Plus talbos. Yan ang mga talbos guys. At saka nilagyan ko ng isang pirasong talong. Tipid talaga guys. Tipid sa ano, mga sahog. <laughs> Pagka mahal kasi na bilihin, kaya wala, wala, no choice tayo. Kaya uh, kahit papaano mayroong ulam pa rin. Oh. Ito na guys, pakulo tayo ng tubig. Yan, muna natin luya, sibuya, at saka sibuyas, at saka kamatis, at saka yung ano, luya. Yan, pakuluan muna natin siya guys. Oh, di ba? Kunti lang naman yung tubig ko guys, siguro mga dalawang baso. Kaya mabilis lang naman ito kumulo. O, lagyan na natin ng asin. Diba? Para pagkulo niya, medyo kuha na siya. Ah, pwede na ilagay natin lahat kasi mayroon na siyang asin eh. O, at ano, pagtimpla naman natin sa mga baka medyo matabang din naman. Ah, diba? Hmm. Kuha natin yan. Tapos lagyan natin siya ng ano. Oh, kumuha ko ng paminta. <laughs> Sa taas lang <laughs> ng ano guys. Sa taas ng naluto namin paminta siya guys, pino. Lagayan niya bitsin, di ba? <laughs> Yan oh. Uh, takpan muna natin, pakuluan natin yan mga siguro mga five minutes eh, ano na yan. Oh, ito na siya guys. Oh, may plus sinaing na, nakaready na rin ang sinaing. Ito yan guys, oh, kumukulo-kulo na. <laughs> Kunti pa. <laughs> Oh, ito na siya. Yan, kumulo na. Di ba? Oh, ilagay natin muna yung talong. Isang pirasong talong. <laughs> Tipid.
May pinsala pa yung talong. <laughs> Kinain pa ng uod talaga naman, oh. Diba? Oh, ito na siya guys. Lagyan na natin yung ano, kasi kumulo na yan eh. Kumulo na siya, di ba? Hmm. Uh, kuha na naman natin ng tubig. Kuha na natin. Pero malinis na rin yan siya guys. Kunting ano lang. Banlawan muna natin. Diba? Pati tubig, ang mahal na rin talaga guys. Kaya tipid din kami sa tubig. Grabe ang tubig ng floodway. Napakamahal. <laughs> Diba? seventy per cubic guys. Pag umabot ka ng thirty, thirty cubic gamit mo sa isang ano. Kaya nako, kailan kaya ito mag ano? Sakit sa ulo. Tapos yung sahod, hindi naman tumataas. Yan sa guys, hipon. Yan sa guys yung ano natin, yung sapsap, malaking sapsap. Pinaghalo-halo na, tatlong klase yan sa guys nga seafoods. Yan. Diba? Mabilis na lang pagkulo niyan sa guys. Luto na rin yan kasi mga isda lang naman yan. Tsaka hipon, di ba? Ah, sobrang ano talaga ngayon guys, kaya kuwan talaga, higpit sinturon talaga ngayon. Kaya iwan ko lang kung bababa pa ba to, parang hindi na yata. Parang tataas pa nga lalo. Kaya parang ano talaga, yo, dagdagan natin ng konting asin. Parang hindi talaga, nako, dapat nga, sana nga. Sana nga Mister President, di ba? <laughs> Maawa naman kayo sa aming mga hihirap. <laughs> Mahirap na nga, sobrang naghirap pa, di ba? Talbos-talbos na lang. Yan. Yan ang ano natin, yan na lang kaya. Wala din na ano, wala na talagang ano. Ay, magkano lang kakurampot lang naman ang sahod. Tapos ang tataas pa. Ba? Kulang para sa kuryente na lang at saka sa tubig yung sinasahod. Iwan ko nga yung pati pag-aaral ng mga bata, naiwan ko lang, di ko la ano nga eh. Kaya hirap mag-isip, ang hirap mag-budget. Talaga naman, sobra. O, ito na sa guys, ang bilis na maluto kasi talbos lang naman yan, di ba? <laughs> Para iba talaga ang Pinoy, di ba? <laughs> Sobrang mahal na bilhin, tawa-tawa pa rin, di ba? O, ito na sa guys. Uh, di ba? Naka, ang bilis lang. Mabilis na itong video ko guys, kaya panoorin nyo guys hanggang dulo. Madali lang naman ito, di ba? O, ito na siya. Pero magdasal muna. Ito na siya guys, tapos tayo dasal. Pasalamat tayo kay God. Di ba? Ka, kahit uh, papaano, meron pa rin tayo uh, nalagay sa pagkainan. Yan sa guys. Paunti-unti na lang. <laughs> Di ba? Pinaghati-hati na lang namin guys yung aming ano. O, plus tubig. Dinamihan ko na tubig para ano na. <laughs> Diba? O, ito yung isda. Diba? Hinati namin isda. O, yung kalahati sa kanila naman. Ito, ito sa guys, at saka pra, plus yung brown rice. Napakasarap din itong isda na to. Hindi ko kilala kung anong klaseng isda to. <laughs> Basta't isda, galing dagat. <laughs> Ito sa guys, sarap. Ma malinamnam yung lasa niya.
Diba? Uh, uh, yung hindi pa nakakain dyan, uh, sabay-sabay na tayo. Ha? Kahit enjoy-enjoy tayo. You know? You know? Paka, ano, pakasarap. Diba? <laughs> Parang ano lang, wala na ibang ano, wala na ibang iniisip, di ba? <laughs> Kain lang, kain tayo guys, di ba? Huwag na natin isipin yung ano natin, mga sobrang mahal na mga bilihin. Dapat eh, kuha naman tayo, di ba? Sa mga mahihirap, dapat eh, di ba? Ewan ko kung paano na to, di ba? Wala naman tayong ayuda galing sa gobyerno. Dapat mga mahihirap may ayuda na, di ba? Wala. Talagang ganun lang ta siguro ang buhay natin, guys. Di ba? Kasikap na lang. Tiyaga, yun ang sabi nga nila eh. Eh mayroon nga ng ano, mayroon nga nagsabi, mayroong nagba-vlog na uh, ano daw. Kaya naghihirap daw yung mga Pinoy kasi may mga purpose, may mga ano, may mga kuwang pinamigay. Ay ano gagawin ng ano, di ba? Katulad ng hindi ka nakapag-aral ng ano kasi siyempre wala namang panggastos, di ba? Oh, requirements pa lang eh. Hirap na hirap ka na. Paano ka, di ba? <laughs> Tumulong na lang, di ba? Lalo pag mga mahirap, tutulungan na sana dapat nila. Hindi nga yung wala. Talagang pag mahirap ka, lalo kang nabaon talaga. Kasi sa bilihin lang. Dapat yung bilihin naman, wag sobra-sobra. Kasi grabe talaga. Tapos bayarin pa sa kuryente. Tapos tubig, grabe talagang dito sa amin sa Floodway, grabe ang tubig dito, ang taas. Ako, paano pa kaya to? Paano kaya bababa to? Kaya sakit nga ng ulo ng mga dito sa amin kasi kung paano to maano. Isipin mo eh, per cubic seventy, saan ka ba naman ano? Kung pwede lang sana kumuha dyan sa tubig sa floodway eh. Kaya lang dumi din naman eh. Diba? Kaya <clears throat> talagang ano talaga, talagang no choice talaga. Eh kung di ka naman ano, mas mahalaga, importante talaga yung mahalaga eh, di ba? <laughs> Importante yung mahalaga. <laughs> Di ba? Tubig ang pinaka-importante. Kahit wala nang kuryente, bat, basta't mayroong tubig, di ba? Hmm. Kasi, kasi lahat naman noon naman eh, wala namang kuryente niyan, di ba? Buhay naman ng mga Pilipino, di ba? <laughs> Kaya mahalaga talaga tubig. Pero ay sobra-sobra din naman ang ano ng tubig natin, di ba? Sa atin na nga din ang ano ng galing. Ako, bakit kaya? Bakit kaya nagkaganon? Wala nang kontrol, wala nang kontrol sa lahat ng mga bilihin. Lahat talaga tumaas na. Paano kaya ano to, di ba? Pero depende yan sa gobyerno. Gobyerno naman natin nagpapatakbo eh. Wala namang mga gagawa ang mga yan, mga negosyante kapag ginusto naman ng gobyerno. Di ba? Eh, kasi ipasira sila, di ba? Kaya, pag ginusto talaga ng gobyerno, wala silang magagawa. Kaya pinapabayaan nila ng gobyerno natin. Kaya kawawa talaga tayong mga mahihirap. Kaya tiis tayo, di ba?
Kaya wala. At least kahit papaano kumakain pa rin, di ba? <laughs> Diba, trabaho natin eh, di ba? Okay lang sana kung sapat naman yung sinasahod, di ba? Kaya lang sinasahod kasi hindi naman tumataas talaga. Alang hanggang dyan lang talaga, kulang talaga kung tutuusin talaga ang sahod. Kaya, nako, sana da, da, sana naman eh, mapagbigyan naman ng mga mahihirap, di ba? Ah, kahit taasan naman ng sweldo, di ba? Kaya pagtaasan naman eh, twenty pesos na pa. Tapos ta-, tapos tumaas yung bilihin, nako, sobra-sobra. <laughs> Kaya talaga naman mga Pinoy talaga, oh, di ba? Kawawang Pinoy, di ba? <laughs> Kawawang mahirap na Pinoy. <laughs> Oh, di ba? Ito na. Oh, dami, dami, dami tayo na pagkwentuhan, guys. Ito na, ubos na. Di ba? Talagang ako nga, kumain ako once, once a day na lang ako kumakain para tipid. <laughs> Tuwing tanghali na lang, di ba? Um, mabuti pa yung nasa trabaho ko, libre pa kain, ma-, mas okay pa nga din eh. Di ba? Pag nasa bahay kasi ako, once a day na lang para tipid. <laughs> Ganito lang talagang buhay natin, guys. Kaya tipid-tipirin na lang natin. Oh, ito na. Di ba? Oh, yung sapsap, di ba? Sarap ng sapsap din. <laughs> Kaya kuwan talaga. Lalo pag marami kayo sa bahay, nako. Ano na lang kayo. <laughs> Mas mabuti yan kami, apat lang kami sa bahay, ah, tipid-tipid talaga. Ay, pag hindi natin titipirin to, wala na talaga. Kaya sana nga naman mapagbigyan naman kaming mga mahihirap. <laughs> Pero ang tanong, kailan ba? <laughs> Kailan ba tayo mapagbigyan? Kasi hindi natin alam talaga. Ganyan talagang buhay natin. Kaya napakasakit, masakit sa damdamin. <laughs> Ma- mas masakit sa loob, di ba? <laughs> Paano pa kaya? Ano na lang kaya, di ba? <laughs> Talagang ubos. Yo, ito na sa guys. Talagang napaparami ako ng kain kasi once, once a day na lang ako kumain, guys. <laughs> Tapos may kausap ako, kapitbahay namin siya, guys. <laughs> Magsasabong daw siya. Sabi ko, ako hindi ako mag-, hindi ako nagsasabong eh. Mahilig ako sa ano eh, pino, inuulam ko manok eh. <laughs> Wala pang talo, di ba? Laging panalo pag uh, ako yung ano, wala akong hilig sa mga sabong-sabong, di ba? Uh, uh, ay mga kalapit ko kasi ano eh, mahilig sila sa sabong. Kaya tayo eh, wala tayong hilig niyan sa sabong. Kinakausap nila ako guys eh. O, ito na sa guys. Ubos na. O, sipsip muna sa mata ng isda. <laughs> Pati mata, ubos. Wala na guys. Talagang ano na talaga. Magagalit at magagalit yung pusa. <laughs> Kasi wala na ibang kainan, di ba? Simot talaga, oh. Talagang wala eh, no choice talaga tayo. Kaya kailangan wag sayangin. <laughs> Oh, di ba? Oh, pati sabaw, ang sarap. Simot, di ba? Mm, ayos. Pero bago ang lahat, mag-inom muna ng tubig, guys. Ito, kuwan talaga tong tubig. Tipid tayo sa tubig. Lalo siguro ano na, ang isang galon siguro na tubig, baka one hundred na rin. Talagang, kasi tumaas ang tubig dito sa amin, guys. Grabe. Baka one hundred na siguro isang galon. O, ito na sa guys. Ako'y magpapaalam na. God bless you all sa inyong lahat. Bye-bye.